Ayan, hello sa lahat. Halika tayo gumawa ng Miki from Marinduque. Eto, may dried Miki ako. Galing ito sa Marinduque. Alam niyo yung Miki Marinduque, ubod ng sarap yan kapag maganda ang pagkakaluto. Ayan, naggisa lang ako dyan ng kaunting baboy. Yan, ginisa-gisa at medyo aking tinusta para masarap. At naglagay na nga ako ng bawang na pampalasa sa ating Miki. Ayan, medyo padilawin natin yung ating bawang. Ayan, gisa-gisa. Kunti lang nilagay kong baboy kasi may ilalagay pa ako dyan na hipon. Ayan, alam niyo ang Marinduque Miki, napakasarap niyan. Original Miki. Ayan, naglagay na ako dyan ng sibuyas. Masariwa yan o matuyo na Miki. Basta Miki Marinduque, panalo yan. Ayan, naglagay ako dyan ng sibuyas. Iginasa-gisa ko rin. Yan natin medyo maging golden brown. At maluto yung ating sibuyas. Gisa-gisa. Ganyan lang. Simple-simple lang magluto ng Miki Marinduque. At ito naman ay talagang sadyang masarap. Kahit hindi mo yan lagyan ng maraming sahog, talagang panalo ang Miki ng Marinduque. Masarap talaga. Kasi yung pasta niya, talagang mayroon na siyang lasa. Kaya nilagay ko na nga yung ating hipon na dagdag pansahog sa ating Miki. Ayan. Nilagyan ko siya ng 1/4 kilo na hipon. Yung medyo malalaki naman ang nilagay ko para kahit konti lang yung baboy, bawi naman sa hipon. Ayan. Naglagay din ako ng paminta na pampabango at isa rin pampasarap sa ating Miki. Okay, tuyo na yung ating. Nagisa na natin yung ating hipon. Ayan. Nilagyan ko na siya ng sabaw. Naglagay na ako dyan ng sabaw. At naglagay din ako ng kaunting oyster sauce dyan. Oyster yung nilagay ko para mas malasa yung ating Miki. Hayaan natin kumulo ang ating sabaw at nilagay ko na ngani. Kung kumulo na, nilagay ko na ngani yung dried Miki. Ayan. Medyo dinamihan ko yung sabaw dyan dahil ay dried nga yung Miki, makitubig siya. Pagka ganyan tuyo ang Miki, makitubig siya. Malakas yan, sumipsip ng tubig.
Itong ating napakasarap na miki, pwede siyang pang-ulam, pwedeng pang-almusal, pwedeng pang-merienda. Ang sarap talaga ng miki sa amin sa Marinduque, masarap. Buti nga ngayon at meron ng tingi-tingi na ganyan na ano, balot-balot na siya, dried siya. Pwede mo siyang i-stock sa bahay. Pwede mo siyang hindi agad lutuin kasi nga tuyong-tuyo siya. Nakapak siya, tuyo na siya. Hayaan natin lumambot dyan, pakulo-kuloin natin dyan. Wait, wait tayo ng mga ilang minuto pa. At masarap din naman kainin yan kapag ka may kaunting sabaw. Ay, ang sarap. Pwede mong isabaw sa kanin. At ano din, swak din kung ikaw ay may tinapay. Para ka din kumakain ng noodles na napakasarap. Sarap niyan, Miki ng Marinduque. Oo, panalo, promise. Sarap. So, ayan, medyo lumalambot na yung ating pasta. Kaya nilagay ko na itong ating gulay. Lagyan ko na ng gulay. Hindi ko yan pinakalagyan ng gulay kasi nga hindi naman kapag ako lang ang masyadong kumakain ng gulay sa miki sa ganito. Yung aking kasama hindi masyado. Yan, oh, di ba ang sarap? Ang sarap-sarap. Ang bango-bango ng aking pansit. Pansit miki ng Marinduque. Yan, konting oras lang, pwede na natin itong ihain. Ayan, oh. Tingnan nyo, oh, ang sarap-sarap. Sarap nyon. Grabe, nakakamiss tuloy. Nakakamiss tuloy kumain ng miki. Oh, eto na, nakahain ng ating miki. Tara na tayo kumain. Tara na, miki ng Marinduque. Napakasarap. Malasang malasa. Thank you for watching. Follow for more. Thank you.